Okay na po.
Hindi sila kalingap, Kuya Val.
Di sila mapasok.
Hindi. Hindi kasi wala sila sa lisan, mga kaliwan nakapasok na.
Ito. Ah, di na kami mapasok niya, pwede mapasukin yan.
Ba, nakapasok ka, kalingap ka.
Ito. Ito.
Hindi siya kalingap.
Di ka kalingap?
Hindi, hindi. Ano ba kaya kilala?
Anak, anak na yan.
Anak niyang mito.
Oo.
Oh, kalingap din yan.
Oo, anak. Hindi, anak siya.
Hindi bawal pumasok.
Bawal. Mga kalingap lang.
Kalingap ito.
Ay, hindi. Anak, anak ng Mimis Yang.
Ay, pambira yan. Huwag na, tara na. Bawal pala pumasok yung anak niyang mi. Bawal ba? <laughs> Hindi, hindi ka kalingap. Pambira naman ito, hindi kalingap pala ito. Tara, tara, tara na. Pambira yan. Tara na. Kalokohan nyo. Kalingap. Compounder dito, hindi kalingap.
Ayan, ayan. Hello po, mega love shout out po sa lahat. Ah, ngayon po may panibago po tayong reaction video. Ah, dito po sa pag ah, ano po, pagpunta po at pag ano po sa birthday party po ni ah, Kuya Jomar. Ayan po, dito ay grabe po ang kaguluhan. Bago po tayo magsimula, magpakilala po muna tayo. Ayan, ang inyong kamaritisan, ang inyong kasinungalingan <laughs> sa twenty-six T V. Mega love shout out po. Ayan, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab, at lahat po ng uh, Kalingap, uh, Kalingap uh, Charity Vlogger. Hello po, suportahan po natin. At syempre naman po, ayan, Founder Ann, ayan, mega love shout out po. Kuya Mel at uh, ano, uh, Ate Perla, sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta sa atin, maraming maraming salamat at suportahan po natin, uh, natin palagi ang Team Kalingap, no? Ayan. Dito po, na ano po natin, napapansin po natin dito na ang anak po dito ni Yang Mi ay naghatid po yata ng, kung hindi po ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, ay naghatid po ng cake at uh, litson. Ang litson po at ang cake ay tinanggap. Pero po dito po ay hindi po pinapapasok ang anak po ng kahigwaan nila na grupo. No, kasi po dalawang grupo po may higwaan. Kumbaga ang nagpapaparty po dito ay yung isang grupo. No, nag ano po, uh, nagpapa-birthday po para kay Jomar. Okay. Dito nakiusap si Kuya Val na papapasukin po ang Kalingap kasi Kalingap siya. Pero ang sabi po ng organizer ay hindi daw po Kalingap, hindi pwedeng pumasok. Pero bakit tinanggap yung litson at yung cake? Sana kung ayaw po papapasukin or whatever pa kung ano pa po, wag na lang sana tinanggap. At sana po pinapapasok man lang ninyo, bata yun eh. Parang hindi ako nagkakamali, para sa fifteen years old. Pinapapasok nyo lang, Kalingap yan eh. Hindi porket nag-away yun at may higwaan po ang inyong grupo sa pag-aano. Kasi isa lang naman po yung sinusuportahan ninyo. Tama po ba? Si Jomar lang, Jamcar. Diba? Eh anong reason para bastusin po ninyo ang Kalingap?
Sponsor lang kayo. Si Jomar po ay isa pong keyboys at member ng Kalingap. At kayo po sponsor lang. Correct me if I'm wrong, bilang reaction lang ako dito sa mga sponsor na ito. Kaya nga kayo mga sponsor, lumugar kayo sa pinaglalagyan ninyo. Nakakahiya na po yung mga ginagawa ninyo. No. Lumugar kayo. Parang gusto ninyo kayo na masusunod. Ba, alalahanin po ninyo, kung wala po ang Kalingap, wala po kayong jump car na Jomar ngayon. Ah, ang hirap lang kasi po kasi sa inyo, once na nakapagbigay kayo, didiktahan na po ninyo yung binibigyan ninyo. Eh, hindi po dapat naman po yata tama yon. Katulad na lang po dati, inagaw hanggang napunta na sa iba, hanggang napunta na po sa kabilang ibayo. Baka yan po ang balak po ninyo, na gusto na po ninyong hawakan sa liig si Jomar. Napakabait na tao si Jomar, tahimik lang. Tapos ngayon nadadamay sila. Nadadamay, sorry, nadadamay po sila, siya sa kalukuhan ninyo ng mga sponsor. Ha? Mahiya naman po kayo sana. Nang bastusin po ninyo ang founder ng Kalingap at pati po si Ate Edna, binastos nyo na. Aba, nasaan po ang kapal ng mukha ninyo? Nasaan po ba at nasaan po kayo humugot ng pagkakapal ng mukha? Dahil kung wala po Kalingap, mayroon po ba kayong Jomcar ngayon? Mayroon po kayong Jomar? Yan po, respeto lang kahit konti. Ha? Ha? Sinabi na nga ni Kuya Val na Kalingap yan. Ayaw nyo pa rin papapasukin. Aba po. Nasaan ang hiya nyo? Ha? Kung mayroon na po kayong higwaan ng grupo ninyo, huwag niyong dalhin ang kabastusan ninyo dyan sa inyong event. Ising tabi po muna ninyo yung higwaan ninyo kasi isa lang naman po sinusuportahan ninyo. Si Jomcar lang. Oh, ang ngayon, naiipit si Jomar sa ginagawa ninyo. Mga tarantada talaga itong mga sponsor na to eh. Lumugar kayo. Sa susunod niyan, wakwakin na ninyo yan. Katulad nung dati, ninawakwak niyo yung beneficiaries ng Kalingap. Sinasabi ko sa inyo. Wala na kayong respeto sa founder ng Kalingap. Bakit? Kung wala po ba ang Kalingap, nandyan po ba kayo? Mayroon po ba kayong matatawag na ini-sponsoran? Tama ba ako? Hindi. Diba? Huwag ninyong bastusin. Bigyan lang po ng konting, ah, konting respeto lang. Diba? Kaya kung ano man po ang higwaan ninyo, ilagay nyo sa lugar. Kung mag-away or mayroon po kayong mga bangayan, huwag dyan ipakita sa event. Huwag kayong magpa, huwag kayong magpasiklab at magpasikat.
'Di ba? Para lang matawag na sikat yung grupo ninyo. Makikilala yung grupo, ito maganda sa amin. Ito yung ano namin, napakaganda, napakabongga. Huwag po ganon, pare-parehas lang kayo eh. 'Di ba? Tapos yung anak po ni Madam ya, ano, Yang Mi, yata yun, may dala ng uh, cake at uh, litson yata, hindi ako nagkakamali, tinanggap ninyo. Pero yung nagdala, hindi nyo tinanggap at hindi nyo pinapapasok. Hindi po ba nakakainsulto yon? O di anong ginawa ni Kuya Bal? Nag-back out. Pati si Ate Edna, binastos nyo na. Diba? Ay di karapatan po ni Kuya Bal na pauwiin na lang para matapos ang gulo, para mawala ang paano ang issue. Tapos ngayon sasabihin po ninyo, makapal yung mukha ni Kuya Bal. Ha? Eh bakit ninyo kinakalaban si Kuya Bal? Hindi naman si Kuya Bal ang issue dyan. Yung issue po dyan, yung grupo ninyo na nagpasikat, nagpasiklab, na binastos ang kalingap. Hindi porkit po eh may higwaan na kayo, idadamay ninyo yung anak. Eh yung kaaway po ninyo, yung nanay lang po, si ano si Madam Yang Mi lang po. Eh yung anak, anong kasali, anong kasalanan ng anak ninyo sa inyo? Yan, dyan tayo eh. Dyan tayo nagkakaproblema eh. Na kung isa yung may kasalanan, lahat damay na. O tingnan nyo, sinong nakakahiya ngayon? Ay tingnan mo, pinagbawalan na kayo. Ayan ang napapala sa inyo. No, hanggang dito lang. Huwag kasi tayo masyadong garapal. Sponsor lang kayo. Huwag niyo hawakan sa liig yung taong tinulungan nyo. Diba? Kaya kung wala ang kalingap, wala kayong matatawag na Jomar. Okay? Hanggang dito na lang. No. Maraming salamat sa lahat. Mega love shout out po. Good evening, good afternoon, and good morning kahit saan sulok man po tayo ng mundo ngayon. Ayan, mabuhay po tayo mga O F W. Ingat po tayong lahat and God bless. And I love you all. Ayan, don't forget po. No. Like and share and subscribe sa aking YouTube channel, Hasa twenty-six T V. God bless and I love you.